Heto na't nakuha na ng Tropang Giga ang Game 1 sa kanilang Best of 7 series. Maagang pinatikim ng tambakol ng Tropang Giga ang Ginebra sa serye na to. Mukhang hindi nga talaga napaghandaan ng Gin Kings ang mga outside shooter ng Tropang Giga mula kila Pogoy Aurin na maagang nagpakawala ng tres sa first quarter game at ang pagbabalik ni The Blur na gumulat nga raw sa Ginebra sa huling quarter. Pero bago natin umpisahan yan, ay hihingin ko muna ang sandali mong oras para suportahan at mag-subscribe ulit sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. So ito nga, everyone know how defensively team itong Ginebra, pero hindi nila nagawang madepend ang Tropang Giga pagdating sa pagiging dominante ng mga outside shooter ng mga ito. Mula sa first quarter game, sobrang gandang transitioning ang ginawa ng Tropang Giga na very efficient nga raw ang mga shooter beyond the arc nila mula sa first quarter to third quarter game. Sa kabilang dulo, depensa nga rin daw ang naging susi nila para idomina ang Barangay Ginebra sa unang serye na to, ayon dito kay Coach Chot Reyes. Dahil nga sa 2 out of 21 attempts from 3 nga lang ang nagawa ng Gin Kings sa serye na to na talagang bagsak nga raw mula sa 39% field goal clip in 48 minutes nga lang ang nagawa dito ng Barangay Ginebra. Sobrang ganda nga raw talaga ng depensang ginawa dito ng Tropang Giga mula sa pag-double defense nila dito kay JB at mga hustle and effort ng mga ito pagdating sa depensa sa labas. E masasabi nga raw na naging successful ang unang game na to para sa Tropang Giga. Pero nagawa pa rin nga sumabay dito at makadikit ng Gin Kings pagdating sa third quarter game mula dito kay Justin Noypi, Aguilar, Holt, Abarrientos at Thompson. Pero talagang grabe nga raw ang shooting na ginawa dito ng Tropang Giga na dahilan para mag-blow lead pagdating sa 5 minutes in the quarter game. Mula dito kila Pogoy, Nambatac, Aurin at ito ngang si Castro na kumana ng 3 sa third quarter game. Tapos itong big man pa nila na si Erram na kumukuha rin ng 3 out of 0 3-point shooting in the field na hindi nga nagawa nga raw mapigilan ng Gin Kings pagdating sa beyond the arc ng Tropang Giga. Kaya naman talagang lumoba nga raw pagdating sa fourth quarter game ang kalamangan dyan ng Talk and Text na talagang nga raw na very efficient at talagang nga raw na nagpahirap naman sa kabilang team ng Barangay Ginebra. Kung tutuusin nga raw, sobrang taas ng ratings ng Barangay Ginebra kumpara dito sa Talk and Text sa Game 1 series na to, pero mukhang nabaliktad ng Tropang Giga ang lagay dito ng Ginebra dahil nakuha nila ang magandang averaging mula dito sa Game 1 series nila at nagbigay nga raw ng mataas pa na kumpiyansa para talunin ng Tropang Giga sa Game 2 series ang Ginebra. Pero hindi natin sigurado yan lalo't bilog ang bola at talaga nga naman na pagdating rin naman sa opensa, mukhang inalat nga raw sa Game 1 ang Ginebra at mukhang babawi nga raw ang mga ito pagdating sa Game 2 series nila.
Mula dito kay RHJ na may 19 points, 10 rebounds and 4 assists and 3 blocks sa game na to. Rey Nambatac na may 18 points, 10 rebounds and 7 assists sa series na to. Pero itong si Brownlee nga raw talaga ang inasahan dyan ng Ginebra. Although bumagsak nga raw talaga ang Ginebra pagdating sa offensive ratings nila sa Game 1 series na ito, but still sobrang ganda pa rin nga raw ng nilaro dito ni Brownlee na may 23.7 rebounds and 6 assists sa game. Problema nga raw para dito sa Gin Kings mula sa pagiging number 1 team nila pagdating sa 3-point shooting na may 37% shooting from the field, and ang makatapat nga raw nila ang dominanteng Talk and Text na number 1 naman na defensive team ngayon. And nakagawa nga lang ang Gin Kings ng 2 of its 21 triples for 9.5% sa serye na ito na sobrang bumagsak nga raw na dapat nga raw ayusin ng mga ito para sa parating na Game 2 series nila. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng PBA at iba pang mga teams, even players, mag-comment down ka na at patuloy na suportahan at share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.